Layo mo pala. Oh, dito ka pa. pa. ka pa. Dito ka yeah, hey, Alan, Alan. Alan, o. Oh, Congrat, ah. congrats. <laughs> Tayo <congrats. laughs> na oh, lahat na Loto na hey, yan. Loto mo na yan. Pagkakabal mo. alam pala. <laughs> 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 Balita, boss. Okay lang naman, boss. May pangapunan ako ngayon. Saka pangapunan lang rin yun. Dito Dito lang ako. Dito lang ako. lang

Ayan, may nauna, nauna. So, si Busing, pasensya mo, si Busing nauna. Busing! Ang pangalan Antonio. Sa gasaan ka? Ariga. Ariga lang? Bilis, kaya mo naman ganyan ka. Ang pangalan ko si Busing, Busing, pasensya na, nyo. Kaya ako na lang mamaya. Ah, big time na lang ulit. Ang mo, ulit? Antonio, sir. Antonio. Congrats, Busing, congrats. Followers mo ako, number one. Yan, masing. Sir, salamat, sir. So, yun na nga. Punin mo na yan. Ay, thank you, thank you. Kala ka, walang pupunta dito eh. Naglala pa kasi ah, nga ako kasi diok ko. Adiok mo ngayon. Kaya nanonood ako ng mga... Mayroon, mayroon. Mayroon, mayroon. Mayroon, Oo. Para sa saktakbuhan pa naman kayo kung ni Buo Singdumiso. Opo, sir. Salamat, salamat. Salamat, salamat. Sige, ingat, ingat, ingat. Thank you, thank you. <laughs> good morning bossing, good morning, good morning. Good morning bossing. Ibut amo pala ka. Bago bago uh, ang kasama. Jet from Pangasinan. Dito lang din. Ah, sa mga Ah, sana doon pa sabi ko. <laughs> <laughs> Ito, oh. Ito na ay nung nakaraan nandoon kasama sa ko oh, na hindi, kita na buutan. Ito Kaya, bago boss. Ito bago bago kong kwan, bago kong partner ngayon sa, so, Black, sa vlog vlog oh ayan. Kagabi meron kami ano kaso wala nakakuha ng isang manok. Sa Union ba 'yan? Dito, malapit. sariga sa lang din. Sa ay, ang bilis mo. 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 Ang boss, mo. na bilis mo. na bilis mo. Ang bilis mo. Ang bilis thank you, thank you pero pambigas lang Ang bilis mo. Ang bilis mo. Ang bilis mo. Ang ito, mo. Ang bilis mo. Thank you. mo. Ang bilis mo. thank you you mo. mo. Si kanya, yeah, si Boss Amo yung kanyan, bago. Thank you. Boss Amo. Bo, follow nyo ito ah, si Boss Amo. Thank you, thank you. Si Bo, thank you, thank you, thank you. Yun, no? Boating, no? Yay! Boating! Boating! Nagkasan ka, boss? Nagaliga lang din, boss. Ah, nagaliga lang. Boss, ang pangalan mo? RJ, boss. RJ. Congrats, boating. Ano na? Thank you, boss. kunin oh, like mo dalawang tao yung makakuha ngayon eh. Dalawang tao, yan. Teka Ito, pang, boxing. pang, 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 pang bigas lang yan ha. Hindi kalakayan di, kal di yan, pero pang bigas lang oh, yan. Maghihintay pa kami ng isang darating dito. Teka. Teka. Uh, bus, eh, plastic classic bossing. Ito, ayan, Masarap salamat yung bossing. Dito, manok nila dito yan. Masarap yan. Masarap yan. Masarap yan. Masarap yan. Masarap yan. Masarap Sakto din, babunta kami dito din. Ah, wala dito. Ayun, yun, ko na si Irpat. Eh, saan ka? Dito lang? Oo, oh, dito lang, sa likod. Ah, pangalan mo? Prince lang. Ah, Prince. Ayun na yun, bro. Ayun na yun, bang thank you, thank lang yan. Ayan, bro. Congrats. Nung nakalaan din, sabi ko, saan ba yun dito? Yung Ah, oh. sa bus station ba? Yung Ah, dito lang yan, dito lang oh, yan. Oh, sabi na, ko. Napunta pa ako doon. Ah. Oh. Ayun, kaugat mo din. Kaugat mo din, abot niyo ako. Abot mo kay na ukaw na yan pang kanay paulan na ibot. Ting. Congrats, congrats, <laughs> congrats, congrats. Tingnan, tingnan. Congrats. Thank you thank you. Ingat, ingat mo, ingat. Ayun, si Bu Sing. Bu Nakita mo yung posto? Oo, oh, ito. Ayun, <laughs> <laughs> hey, bossing, meron kaming pandesal. Tsaka may pang-cheka lang. Ito. Okay, ito, so, ito, ito, ito. So. Swerte so, ko naman uh, kayo. Ayan, ah, boss. Ayan. Ayan. Tapos pang-ka natin. Pang-pang-chay mo lang yan, ha? Ah, Ayan, boss. That, thank you, boss. Thank you, thank you. Paalam mo pala. Ken, Ken. Ayun, okay, Dito ka lang? Dito lang ako. Ah, malapit na. lang. Yun, yun. Congrats, bossing. Ayan. Yes, Hinintay ko pa yung iba. Oh, okay. may darating pa. <laughs> okay, God bless. Tapos, <laughs> hey, ingat, ingat, ingat. ingat. So, nakapalo nakapalo. nakapalo ka ka? <laughs> <laughs>

Isa na lang ah. Ay, dalawa. Tara, ayan. Ah, lang, ka lang ikaw, okay ko lang. Hello po. Eh. Hello, Hello. Po. Ayon, si, pa, po. Eh. Meron ka panisal eh. Thank you. Saka pang kan mo, pang kunting pang Thank you. Ang pangalan mo, pa. uh, mo, te? No, Maria. Kayo. Maria. Okay. Congrat, thank, Thank buting. Ayaw, congrats, Thank wow, you. wow Thank <laughs> you. Thank <laughs> you. Thank, thank you. you. Thank, thank you. Thank Ayan, ayan. Ayan, buting. Tibus ah, si Amo, ayan o. No? Ayan, uh, magbibigay Tibus si Amo ayan, ah, na po. Isa-isa, may puso pa po. ayan, na, isang... last na ito kay Kuya. <laughs> ayan o. No? Oh. Ang alam mo, buting? Merbin. Merbin. May okay, mili ka lang dyan, ayan. Bullpen na lang. Bullpen, bullpen sigurado ka, di ka magbabago. Volpin. Volpin. Oh, bullpen. sigurado ka na dyan, ha? O, oh, tingnan mo. Bullpen, sigurado Tampo, di ba? <laughs> Ayan mo ting kong congrats ni Sampo ka. <laughs> Sa gusto ka rado ka limon na lang? Oo, limon na Sigurado na yan. Ah limon na, sigurado na yan. O Gim, tinanong mo na. Uy, Sampo, oh, Sampo na. <laughs> o Sampo, ayan. Congrats po si Sampo, bigay ka muna. Masigay itlog. Itlog, Lemon. O yeah. ah, tingnan nyo yun, dali. Oh, ah limon, 10. Tapos itlog wala. Wala po. Amit lamit na, bibigay ko lahat.